Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Samantala, sa loob ng silid pagamutan, ang mga nakasabit sa dingding ng pader ay mga nagsilaglagan. Dahil sa lakas ng spiritual ni Darryl. At si Darryl matapos niyang mahimok ang 50% ng kanyang spiritual na lakas. Ang primordial spirit naman niya ang kanyang hinimok. Sa pagsama ni Darryl ng kanyang primordial spirit sa kanyang lakas, na kahit 50% lang ng spiritual ni Darryl ang kanyang hinimok upang isama sa kanyang primordial spirit. Mas tumindi ang lakas ni Darryl na kahit sino ang makaramdam nito ay sobrang matatakot at magugulat. At ngayon sila Ambrose, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud at Ganggang ay mas tumindi ang lakas na kanilang nararamdaman ngayon. At silang lahat ay nakalabas na ng kaharian nila Ganggang at Zubaji. Maya-maya, si Ganggang ay nagsalita at sinabi, doon nagmamula ang lakas na ating nararamdaman. Kung hindi ako nagkakamali, sa lugar na iyon nandun ang silid pagamutan sa loob ng aming imperyo. Sigaw ni Ganggang. At ito ay lumipad patungo sa lugar kung nasaan ang silid pagamutan. At nang marinig nila Ambrose, Irene, Yvette, at Reyna ng South Cloud ang sigaw ni Ganggang. At nang makita nila ang paglipad ni Ganggang patungo sa silid pagamutan sa loob ng imperyo ng North Mona, sila Ambrose, Yvette, Irene, at Reyna ng South Cloud ay mabilis din mga nagsilipad at sumunod sa likuran ni Ganggang. At ang buong kasundaluhan ng imperyo ng North Mona ay nararamdaman din ito. Sila ay labis na nagulat at medyo natatakot sa mga oras na ito. Ang mga kasundaluhan ng North Mona ay curious kung kanino nagmamula ang kanilang nararamdaman na lakas.
At ang buong kasundaluhan ng North Mona ay mabilis na nagtipon-tipon. At tumungo sa lugar kung saan nila nararamdaman ang lakas na nagmamula. Ang mga libo-libong kasundaluhan ay nagsisitakbo patungo kung nasaan sila Darryl, Pinunong General Recto. At ang lima na sila Lexer, Sean, Troy, Liam at Matandang Jomar. Ang mga yabag ng pagtakbo ay naririnig ng malakas. Dahil libo-libong kasundaluhan sa loob ng imperyo ng North Mona ang patungo ngayon sa lugar kung nasaan ang silid pagamutan. At samantala sa loob ng silid pagamutan, sa mga oras na ito, ang bubong ng silid pagamutan ay mabilis na kumalas at ito ay lumipad. At ang hangin sa loob ng silid pagamutan ay unti-unti lumabas sa itaas. At ang buong pader sa silid pagamutan ay unti-unti nagkakaroon ng lamat. At sa labas ng silid pagamutan, natakot sila Lexer, Sean, Troy, Liam at si Matandang Jomar. Nang maramdaman nila na mas lumakas pa ang lakas na kanilang naramdaman mula sa loob ng silid pagamutan. Nakikita nila ang pagbaklas ng bubong ng silid pagamutan at ang pader ng silid pagamutan ay nagkakaroon ng lamat. At si Sean ay biglang sumigaw. Magmadali kayo, lumayo tayo sa pader ng silid pagamutan. Sigaw ni Sean. At si Liam ay mabilis na hinawakan si Matandang Jomar. At ang lima ay mabilis na kumilos upang lumayo sa silid pagamutan. At sa ilang segundo lang, ang buong pader ng silid pagamutan ay biglang sumabog. Sa sobrang lakas ng pagsabog, ang lahat ay nagulat, at nakaramdam ng takot. Dinig na dinig sa buong imperyo ang tunog ng pagsabog ng silid pagamutan. At sila Yvette, Irene, Ambrose at Reyna ng South Cloud ay mas lalo nagtataka at curious sa kung ano ang nangyayari. Lalo na si Ganggang. At si Ganggang ay napabulong sa kanyang sarili. Ano ang nangyayari sa aming imperyo ngayon? Darryl at Zubaji, ano ba ang ginagawa nyo? Nais nyo bang dalawa na wasakin ang imperyo ng North Mona? Sabi ni Ganggang sa kanyang sarili sa galit na tono. Ang hindi alam ni Ganggang, si Zubaji ay wala sa loob ng imperyo ng North Mona. Si Zubaji ngayon ay patungo sa bundok na kung saan tinuro ni Matandang Jomar na sa bundok na napaka taas na nakahiwalay sa ibang mga bundok. At ito ay matatagpuan sa kanlurang bahagi sa labas ng imperyo ng North Mona. Upang makakuha ng halamang gamot na ferns. At maya-maya, mas bumilis pa ang lipad nila Ganggang, Yvette, Ambrose, Irene, at ng Reyna ng South Cloud. At sa hindi kalayuan, nakikita nila Ganggang, Ambrose, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud. Habang sila ay nakalutang sa hangin. Ang isang silid sa loob ng imperyo ng North Mona. Ang mga bato mula sa pader ng silid pagamutan ay nagsisitalsikan dahil sa lakas ng pagsabog. At sila Lexer, Sean, Liam, Troy ay gumawa ng protection shield.
Upang hindi sila magtamo ng pinsala mula sa mga bato na nagsisitalsikan sa mga oras na ito dahil sa pagsabog ng silid pagamutan. At dahil sa nangyaring pagkawasak ng silid pagamutan, ang buong lugar ay binalot ng usok at mga alikabok. Halos walang makita sila Lexer, Sean, Liam, Troy at matandang Jomar sa kanilang paligid. At ganun din sila Ambrose, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud at Ganggang. Nakikita nilang lahat na binalot ng usok at alikabok ang lugar ng kung saan may sumabog na isang silid. At sa isang minutong lumipas, unti-unti nawawala ang usok at alikabok na bumalot sa buong lugar kung nasaan ang silid pagamutan. At maya-maya, ang lima na sila Lexer, Liam, Sean, Troy at matandang Jomar sa kanilang harapan. Nakikita nila si Darryl at si Pinunong General Recto na naka-cross-leg at ang dalawa ay main team na nakapikit. At ang aura ni Darryl ay binabalutan siya ng kulay asul na usok sa buong katawan niya. Labis ang pagkagulat at pagkamangha ng mga kasundaluhan ni Zubaji na sila Lexer, Troy, Sean at Liam. Nang makita nila ngayon si Darryl, halos hindi sila makapagsalita lahat. Nang makita nila si Darryl na ibang-iba ang aura na pumapalibot sa buong katawan niya. At ganun din habang nakalutang sa hangin sila Ganggang, Yvette, Ambrose, Irene, at Reyna ng South Cloud. Nakikita nila ang dalawang figure na naka-cross-leg na sila Darryl at Pinunong General Recto. At sila Ambrose, Yvette, Irene, Ganggang, Reyna ng South Cloud, silang lima ay labis din nagulat sa aura na pumapalibot ngayon sa buong katawan ni Darryl. Si Ganggang ay napamura sa kanyang sarili at sinabi, "Dim, anong klaseng aura ang pumapalibot sa katawan ni Darryl ngayon? Ganito na ba talaga kalakas si Darryl ngayon? Ang kanyang lakas ay sobrang nang nakakatakot. At nararamdaman ko na hindi pa ito ang lahat ng kanyang tinataglay na lakas. Paano mo nagawa ito, Darryl? Paano mo napalakas ng sobra ang iyong spiritual na lakas? Isa ka talagang natatanging nilalang na nabubuhay sa buong dahigdig, na nagmula sa lahi ng mga tao." Sabi ni Ganggang sa pagkamangha at may konting inggit na nararamdaman dahil sa lakas na tinataglay ni Darryl. At ang lahat ay labis na nakatingin sa dalawang figure na naka-cross-leg na sila Darryl at Pinunong General Recto. At maya-maya, si Ambrose ay hindi na nakatiis. Si Ambrose ay nagsalita at sinabi, "Auntie Ganggang, ano ang ginagawa ni Ama at sa tingin ko ang nasa kanyang harapan ngayon ay ang pinunong general ng buong kasundaluhan niyo, Auntie Ganggang, na tinutukoy ng apat na kasundaluhan na tumungo kanina sa silid hapagkainan." Sabi ni Ambrose sa nagtatakang tono. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay nagsalita at sinabi, "Ambrose, hindi ko alam kung ano ang ginagawa ng iyong ama. Nais niya atang wasakin ang aking imperyo." Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito nila Yvette, Irene, at Reyna ng South Cloud, Pinigilan nila ang pagtawa dahil sa sinabi ni Ganggang. At maya-maya si Irene ang reyna ng lahing fairy. Ito ay may kaalaman din kung ano ang ginagawa ni Darryl sa mga oras na ito. Ang lahi ng mga fairy ay may alam tungkol kung paano mabubuksan ang natutulog na primordial spirit sa katawan ng isang cultivator na nagtataglay ng spiritual na lakas na nasa middle class lang. Tulad ni Pinunong General Recto. Maya-maya, si Irene ay nagsalita sa seryosong tono at sinabi kila Ambrose, Ganggang, Yvette, at sa reyna ng South Cloud. Tingin ko may sinusubukan si Darryl na gawin sa spiritual na lakas ng sundalo na nasa kanyang harapan. Ang ganyan form sa aking pagkakaalam ito ay isang teknik na napakadelikado. Si Darryl ay sinusubukan gisingin ang primordial spirit sa katawan ng sundalo na iyan na nagmula sa imperyo nila Empress Ganggang at Emperor Zubaji. Sabi ni Irene. Nang marinig ito nila Ambrose, Yvette, Irene, at Reyna ng South Cloud at ni Ganggang. Sila ay labis na nagulat at hindi makapaniwala.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!